Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang A Taste of First Love. Nagsimula ang pambungad na eksena sa isang dalaga na nagngangalang Sun Wei. Nakikipag-inuman siya kasama ang kanyang amo at mga katrabaho. Nagtatrabaho si Wei bilang isang sales executive para sa isang kumpanya ng kosmetiko. Habang umiinom, ipinaalam ng amo na si Mr. Chien sa kanyang mga empleyado na makikipagtulungan sa kanila ang chairman ng HBE Commerce na si Bai Ze liu. Naniniwala ang mga katrabaho ni Wei na si Bai ay isang misteryosong tao na ang negosyo ay kasalukuyang umuusbong. Ilang sandali pa, dumating si Bai at nagtanong kung natutuwa ba ang lahat sa peach beer na inorder niya lalo na para sa business meeting na ito. Nang makita siya ni Wei, naisip niya kung paano ito naging chairman sa murang edad. Nagpakilala si Bai at nakipagkamay sa kanya. Habang papalabas si Wei para pumunta sa banyo, sinundan siya ni Bai at hinila siya papunta sa sopa. Nagtatanong kung nasaan siya sa loob ng mahabang panahon. Sa halip na sagutin, tinanong niya kung bakit pinainom siya nito ng peach beer kahit alam niyang allergic ito ng peach. Sumagot ang binata na hindi niya alam na naroon si Wei. Pagkatapos nito, nilagyan niya ng anti-allergic ointment ang leeg ng dalaga para maiwasan ang pangangati. Habang ginagawa ito, sinusubukan niyang magsimula ng isang pag-uusap tungkol sa kanila ngunit mas gusto ni Wei na talakayin lamang ang mga usapin sa negosyo. Inaanyayahan ni Bai si Wei na magtrabaho sa kanyang kumpanya. Nag-aalok ng mas nakakaakit na mga pasilidad kaysa sa kasalukuyang kumpanya. Sumagot si Wei na hindi siya ang tipo ng babae na isusuko ang lahat para sa kanyang career. Gayunpaman, naniniwala si Bai na siya ang tipo ng babae na gagawin ang lahat para sa kanyang relasyon. Napag-alaman na minsang nagmahalan ang dalawa. Sinabi ni Wei na nagbago ang mga bagay at dapat silang manatiling ganap na magkahiwalay. Pagkasabi nito ay naghanda na siyang umalis. Ngunit sa sandaling iyon, pinigilan siya ni Bai dahilan para mapunit ang kanyang damit. Humingi ito ng tawad kay Wei at itinali ang kanyang coat sa baywang nito. Bago umalis, tinanong ni Bai kung hindi pa rin ba siya ang tamang tao para sa kanya ngunit umalis si Wei nang hindi sumasagot. Nag-flashback ang eksena 5 taon ang nakalipas, nang dumating si Wei para sunduin si Bai. Ipinaalam niya sa binata na ang kanilang relasyon ay tapos na. Si Bai ay naging kasintahan lamang niya para makaganti sa kanyang ate dahil sa pag-agaw nito sa kanyang dating kasintahan. Inamin niya na hindi niya minahal si Bai dahil isa lamang itong mekaniko ng kotse samantalang anak siya ng isang negosyante. Sa kasalukuyan, umuwi si Wei kung saan niyakap siya ng kanyang kasintahan na si Ren Ming Yuan. Tinanong siya kung gusto niyang lumabas bukas dahil nakatanggap ito ng bonus mula sa trabaho. Ipinahayag ni Wei ang kanyang pagnanais na bisitahin ang Opera House ngunit iginiit ni Ren na ang mga tiket ay masyadong mahal.
Sa halip ay kinukumbinsi niya itong pumunta na lamang sila sa isang restaurant. Sa sumunod na eksena, habang nakaupo si Wei kasama ang kanyang mga kaibigan, ang isa sa kanila na nagngangalang Q ay tinatalakay ang kalagayan ng panahon at kung paano magpapatuloy ang ulan hanggang bukas ng umaga. Pagkatapos, si Q ay gumawa ng isang plano upang magpalipas ng kanilang gabi sa isang bar sa paglalaro ng mga nakakatuwang laro. Kalaunan sa bar, inanunsyo ni Q ang panuntunan ng laro. Ang dalawang taong tumanggap ng King at Queen Heart ay magkapares at dapat magpalipas ng gabi sa iisang silid. Ilang sandali pa, dumating si Bai at ipinakita sa kanila ang kanyang card. Pagkatapos ay tinanong kung maaari siyang sumali sa kanila. Sumang-ayon silang lahat ngunit nagpasya si Wei na umalis. Dahil dito, nag-aalok si Bai na siya ang magbabayad para sa pagkain ngunit sa kondisyon na ang lahat ay lalahok sa laro. Kaya naman napilitan si Wei na manatili. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang laro at nagkataon na si Bai at Wei ay naging isang pares para sa gabi. Kasunod nito, naglakad si Wei papunta sa banyo ngunit pinigilan siya ni Bai tulad ng dati. Tinatanong niya ito kung minahal ba siya nito kung saan sumagot ang dalaga na hindi. Sinabi niya kay Bai na kalimutan ang tungkol sa nakaraan tulad ng mismong ginawa niya. Gayunpaman, sinabi ni Bai na mahal pa rin niya ito at para sa kanya, hindi pa tapos ang kanilang relasyon. Nilapitan niya ito para halikan ngunit napahinto siya at lumayo. Nang maglaon, nakatanggap si Wei ng tawag mula kay Q. Inimbitahan siyang manood ng palabas sa Opera House at ito ang nagpapasaya sa kanya. Pagkatapos ng pagtatanghal, pinasalamatan ni Wei si Q sa pag-aayos ng mga VIP seat ngunit ibinunyag ng huli na ang kaibigan niyang si Bai ang nagbigay ng mga tiket. Di nagtagal, nakatanggap si Q ng tawag mula sa isang lalaki na nagsabi sa kanya na magdahilan at umalis kaagad. Si Q ay sumunod sa kanyang mga tagubilin at sa sandaling umalis, si Bai ay lumapit kay Wei at nag-alok na ihatid siya pauwi. Sa daan, nang tinanong niya si Wei kung bakit hindi siya sinamahan ng kanyang boyfriend, umaarte siya na parang abala si Ren. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Bai na kung wala siyang oras para sa kanyang partner, maaaring hindi siya karapat-dapat sa kanya o hindi na siya mahal. Pagdating sa bahay, niyakap ni Wei si Ren at sinabing siya ay napagod. Gayunpaman, naalala ni Ren na hindi niya naibalik ang bisikleta ng kanyang kaibigan kaya agad siyang umalis para ibalik ito. Ikinalungkot naman ni Wei ang pag-alis ng kanyang kasintahan. Sa labas, napansin ni Bai ang pag-alis ni Ren at tinawagan niya si Wei para tanungin kung talagang masaya siya kay Ren ngunit ibinaba ng dalaga ang telepono na walang sagot. Kinabukasan, napansin ni Ren ang mga tiket at kinumpronte si Wei sa pagdalo nito sa kabila ng kanilang limitadong budget. Nilinaw niya na ang mga tiket ay niregalo sa kanila ng kaibigan ni Q. Nang marinig ito, binalaan siya ni Ren na huwag magkaroon ng utang kaninuman. Nang maglaon, naisipan ni Ren na bumili ng bagong apartment kaya bumisita siya sa opisina ng real estate.
Nang tanungin ng manager kung kailan niya planong bilhin ang apartment, humiling si Ren ng ilang panahon upang ayusin ang pondo. Sa sandaling ito, napansin niya ang dalawang babaeng paalis na may dalang regalo. Tinanong niya kung makakatanggap din ba siya ng regalo, ngunit ang manager ay tumugon na ang mga regalo ay nakalaan lamang sa mga customer na bumili ng apartment. Ilang sandali pa, dumating si Bai at ibinigay kay Ren ang shower gel bilang regalo at ikinatuwa naman ng huli. Inihayag din niya na gustong-gusto ng kanyang kasintahan ang tatak. Habang nag-uusap ang dalawa, tinanong ni Bai si Ren kung nagmamalasakit ito sa kanyang kasintahan at sumagot ang huli na bilang isang lalaki, dapat siyang gumastos ng mas kaunti sa mga babae kung hindi ay aasahan nila ang higit pa. Pagkatapos ng trabaho, umuwi si Ren at binigay ang shower gel kay Wei ngunit napansin niyang para lang ito sa mga lalaki. Sa sandaling iyon, nakatanggap si Ren ng mensahe mula kay Bai na nag-aalok ng ilang tiket sa spa club. Ito ay nasa sabik at ibinahagi niya ito kay Wei na sinasabing siya ay nagpareserba ng mga tiket sa spa club. Gayunpaman, sa club, hindi nasisiyahan si Wei sa pagkaing gulay. Sinabi nito kay Ren na dapat ay nagsaliksik siya bago mag-book ng tiket, ngunit sinabi lang ng kasintahan na huwag makipagtalo habang kumakain. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Ren ng tawag mula kay Bai. Inimbitahan siyang makipagkita kay Mr. Liang, ang CEO ng isang kilalang company software. Nang marinig ito, natuwa si Ren at sinabi sa kanya na susubukan niyang maiwasan ang kanyang nakakainis na kasintahan. Tinanong ni Bai kung sigurado siya at tumugon ito na ang career niya ang uunahin at kapag mayaman na siya, maaari siyang magkaroon ng kahit sinong girlfriend na gusto niya. Pagkatapos ay nagdahilan si Ren kay Wei at umalis. Kasunod nito, pumasok si Wei sa loob, at nagpapahinga sa isang bathtub. Sa kanyang pagtataka, nakita niya si Bai at nagpasyang umalis. Gayunpaman, nadulas siya at bumagsak sa kanya. Agad siyang tumayo at nagtanong si Bai tungkol sa kanyang kasintahan. Sumagot ang dalaga na ito ay darating. Sinikap ni Bai na kumbinsihin siya na si Ren ay hindi interesado sa kanya. Upang patunayan ang kanyang teorya, dinala ito kay Ren upang marinig ang pag-uusap tungkol sa negosyo. Pagkatapos ay patuloy na sinasabi ni Bai na si Ren ay walang oras para sa kanya at hindi siya ang priority. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Wei at lumayo. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang magtalo sina Wei at Ren sa mga walang kwentang bagay. Sa gitna ng lahat ng ito, nakatanggap si Wei ng tawag mula sa kanyang ama na humihingi ng karagdagang pera. Isang gabi, nakikipag-inuman si Ren kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang bar. Tinanong siya ng isa sa kanila kung plano niyang pakasalan ang kanyang kasintahan. Sumagot si Ren na naging kasintahan niya si Wei sa dahilang anak siya ng isang negosyante ngunit ngayon ay naging pabigat na siya.
Nang marinig ito ni Wei, nagalit siya at kinumpronta ang kasintahan. Kinuha niya ang inumin at ibinuhos sa kanyang ulo. Pagkatapos ay naglakad palayo. Pagdating niya sa bahay, inimpake niya ang mga gamit ni Ren at sinabihan siyang umalis upang wakasan ang kanilang relasyon. Sa ibang lugar, ang assistant ni Bai na nagngangalang Kim ay nagsabi sa kanya tungkol sa imbitasyon ni Mr. Liang. Makikipagkita sila sa ilang magagandang babae dahil pareho silang single. Ngunit tumanggi si Bai dahil busy daw siya. Kasunod nito, tinanong siya tungkol sa kanyang kasintahan at sumagot siya na malapit na silang ikasal. Pagkatapos ay pinayuhan ni Kim si Bai na huwag sumuko sa kanyang tunay na pag-ibig. Kinabukasan, nakikipag-inuman si Wei kasama si Mr. Chien. Ngunit nang lumabas siya para gumamit ng banyo, hinaluan ni Mr. Chien ng droga ang kanyang inumin para mawalan siya ng malay. Pagkatapos niyang inumin ito, dinala siya ni Mr. Chien sa isang silid ng hotel at sinubukan siyang galawin. Kasunod nito, dumating si Bai at agad na sinuntok si Mr. Chien at pagkatapos ay tumawag ng pulis. Sa sumunod na eksena, dinala niya si Wei sa labas para makalanghap ng sariwang hangin. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkamalay si Wei at nakitang hawak siya ni Bai. Sinabi sa kanya kung ano ang ginawa ni Mr. Chien ngunit hindi siya naniniwala kay Bai at umalis. Sa sumunod na eksena, kinumpronta si Wei ng kanyang senior na si Yin Chu tungkol sa hindi pagdadala ng mas maraming kliyente. Pagkatapos ay binigay sa kanya ang isang listahan ng mga kilalang kliyente na may isang buwang palugit. Ang isa sa mga miyembro sa listahan ay ang kapatid ni Bai na si Ling Fei. Pinuntahan ni Wei si Ling Fei habang naaalala pa rin nito kung paano iniwan ni Wei ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay naghiganti siya sa pamamagitan ng pag-utos kay Wei na hanapin ang lahat ng perlas na nalaglag niya sa pool. Upang makuha ang deal, si Wei ay walang magawa kundi sumang-ayon at tumalon sa pool. Pagkatapos ay kinunan siya ni Ling Fei ng video at ipinadala ito kay Bai na nagsasabing tinuruan niya ito ng leksyon. Nang makita ito ni Bai, nag-alala siya kaya nagmadali siyang pumunta sa lokasyon at pinapaahon si Wei sa pool. Gusto niya itong tulungan ngunit mas pinili ni Wei na gawin ito para sa kanyang sarili. Gayunpaman, siya ay nagsimulang makaramdam ng pagkahilo at nawala ng malay. Ngunit bago mangyari ang anumang panganib, agad siyang hinila ni Bai palabas ng pool at dinala siya sa isang silid kung saan inaalagaan siya ng mabuti. Kinabukasan, nakipagkita si Wei kay Ling Fei at ibinigay sa kanya ang lahat ng kanyang mga perlas. Gayunpaman, sinabi ni Ling Fei na ang isa ay nawawala at tumangging sumang-ayon sa deal. Binanggit din niya ang nakaraan ngunit iginiit ni Wei na maaari niyang itapon ang sino mang gusto niya. Kasabay nito, dumating si Bai at hiniling sa kanyang kapatid na umalis. Sa ibang pagkakataon sa bahay, natuklasan ni Wei ang katotohanan tungkol sa kung paano siya iniligtas ni Bai mula sa masamang intensyon ni Mr. Chien. Kinaumagahan, pumunta si Wei sa opisina ni Bai para pasalamatan ito sa pagligtas sa kanya. Bilang tugon, hiniling sa kanya na tulungan siya sa pagpili ng damit para sa kanyang paparating na kumperensya.
Pagdating sa bahay ni Bai, natuklasan ni Wei na ang kanyang aparador ay ganap na magulo. Kaya naman inayos niya ang lahat at pumili ng damit para kay Bai. Pagkatapos ay hiniling niya na siya ang mamahala ng aparador mula ngayon. Nang marinig ito, nagtataka siya kung bakit interesado pa rin ang binata sa kanya sa kabila ng katotohanang minamaltrato niya ito. Sinabi rin niya na hindi na siya sariwa at makakakuha ito ng maraming babae na makakatugon sa kanyang mga pamantayan. Subalit niyakap siya ni Bai mula sa likod at nangako na mamahalin siya ng totoo. Ngunit nakakalungkot, kahit sa sandaling ito ay hindi niya ito pinapansin at lumalayo. Kinabukasan, si Wei at ang kanyang senior na si Yinchu ay nasa opisina ni Bai kung saan pumayag siyang makipag-deal sa kanilang kumpanya at ibigay ang lahat ng karapatan kay Wei. Kinagabihan, nasa labas si Wei para sa kanyang paglalakad sa gabi hanggang sa sumama sa kanya si Bai. Sinabihan niya itong magpahinga sandali at inalok siya ng inumin. Sa sandaling ito, tinanong niya kung talagang hinahamak siya nito. Sinagot naman ng dalaga na ito ay isang sekreto. Pagkaraan ng ilang sandali, nalasing si Wei at hinatid siya ni Bai pauwi. Habang naghahanda itong umalis, pinigilan siya ni Wei at ipinahayag kung gaano ito nangungulila sa kanya. Higit pa rito, sinasabi niya sa binata na huwag siyang iwanan. Sa sumunod na eksena, nasa trabaho si Wei nang ipaalam sa kanya ng manager na na-promote na siya. Tuwang-tuwa si Wei kaya nagpasya siyang manlibre sa kanyang mga katrabaho. Samantala, si Yin Chu na naiinggit kay Wei ay gumawa ng plano laban sa kanya. Pagkatapos ng trabaho, pumunta silang lahat sa isang bar kung saan nag-order si Yin Chu ng peach-flavored cake. Hindi nagtagal ay nalasing si Wei at lumakad sa entablado upang magtanghal. Gayunpaman, ang kanyang allergy sa lalong madaling panahon ay nagdulot ng kanyang pangangati at tinanggal ang kanyang coat. Nang makita ito, nagsimulang kunan siya ng litrato ng mga tao at ni Yin Chu. Ilang sandali pa, dumating si Bai sa bar at sinundo si Wei. Sa pag-uwi, nalaman niyang si Yin Chu ang nasa likod ng lahat ng ito. Kaya inutusan niya ang kanyang assistant na bantayan ang babae. Pagdating sa bahay, pinainom niya ito ng gamot at pinahiga. Kinaumagahan, ipinahayag ni Bai na si Yin Chu ang may pakana ng lahat. Mukhang nagbabahagi rin si Yin Chu ng mga lihim ng negosyo sa kakompetensyang kumpanya. Kaya kinumpronta siya ni Wei, Q, at ng kanilang manager at ni-report sa pulisya. Sa sumunod na araw, tinawagan ni Wei si Bai upang muling magpasalamat sa pagligtas sa kanya. Bilang kapalit, niyaya niya itong samahan siya sa kanyang lugar. Nang maglaon, binisita ni Wei ang lugar ni Bai at natuklasan na nagpinta ito ng ilang mga painting. Natuklasan din niya ang ilan sa kanyang sariling mga painting at ikinakahiya ang mga ito. Sinubukan niyang sirain ito ngunit pinigilan siya ni Bai at binanggit na maaari niyang bayaran ang mga ito. Nang tumanggi si Wei, sinimulan niyang turuan ito kung paano magpinta para mas mahusay siya sa susunod.
Isang araw, naghanda si Wei ng painting at pumasok sa opisina ni Bai para ipakita ito sa kanya, ngunit nadatnan niya si Ling Fei sa loob. Nagtanong si Wei tungkol sa kinaroroonan ni Bai at sinagot siya na nakipag-date ito sa anak ng isang mayamang negosyante. Sinabi rin niya kay Wei na itigil na ang panggugulo kay Bai dahil hindi magkatugma ang kanilang estado. Habang papalabas si Wei, nakita niya si Bai na may kasamang isa pang babae na nagngangalang Wan Qing dahilan upang siya ay mabalisa. Ngunit ang katotohanan, ganap na walang interes si Bai kay Wan Qing. Kinabukasan sa trabaho, mukhang nag-aalala si Bai kay Wei ngunit inaalo siya ng kanyang assistant sa pagsasabing kung nagseselos si Wei ay nangangahulugang may pagkakataon pa rin ito sa kanya. Kasunod nito, tinawagan niya si Wan Qing at pumayag na makipag-deal sa kumpanya nito sa kondisyon na tutulungan siya. Sa kabilang banda, tinatalakay ni Wei ang pag-upa ng isang modelo para i-promote ang kanilang produkto. Habang tinitingnan ang mga larawan ng modelo, nakita nila ang isang larawan ni Wan Qing. Ipinaalam sa kanya ni Q na si Wan Qing ay isa sa mga nangungunang modelo sa kasalukuyang market. Bilang resulta, nagpasya si Wei na kunin ito bilang kanilang modelo. Sa sumunod na eksena, ipinakita si Wan Qing na gumagawa ng photoshoot para sa kumpanya ni Wei. Sa oras ng pahinga, dumating si Bai para sunduin si Wan Qing para sa tanghalian. Inimbitahan din nila si Wei. Habang kumakain sila, kumilos si Bai na parang nagmamalasakit siya kay Wan Qing kaya naman naiinggit si Wei. Gayunpaman, ang huli ay nag-text kay Q upang kunin ang isang gwapong lalaki na magpapanggap bilang kanyang kasintahan. Ilang sandali pa, may dumating na lalaki at buong pagmamahal na kinausap si Wei. Hinawakan pa nito ang kamay niya at dinala siya. Noong gabi ring iyon, nilapitan ni Bai si Wei at inamin na alam niya ang tungkol sa kanyang huwad na kasintahan. Nilinaw din niya na walang namamagitan sa kanila ni Wan Qing. Kasunod nito, pinilit niya itong maupo sa kanyang sasakyan at mabilis na nagmamaneho para takutin ang dalaga. Hinihiling niyang malaman ang katotohanan ngunit nanatiling tahimik si Wei. Sa sandaling iyon, emosyonal na nagtanong si Bai kung bakit siya iniwan. Sa pag-asang ihinto ang sasakyan, sa wakas ay ibinunyag ni Wei ang katotohanan na nakulong ang kanyang ama dahil sa negosyo nito. At ayaw niyang maapektuhan nito si Bai. Nang marinig ito, natigilan ang binata at nagtatanong kung bakit siya nito tinatanggihan ngayon. Ipinahayag ni Wei na mas lumayo ang pagitan ng kanilang katayuan at hindi siya karapat-dapat sa kanya. Pagkatapos nito, sinabi sa kanya ni Bai na hindi niya kailangan ng anuman, ang kailangan niya ay siya. Nangangako rin ang binata na poprotektahan siya at nandyan lang para sa kanya sa anumang sitwasyon. At si Wei ay napaiyak. Pagkatapos nito, nagsimula silang mag-date at ang kanilang unang date ay isang haunted house challenge.
Pagkatapos ng date, hinatid ni Bai si Wei pauwi. Pero bago sila umalis, naghalikan sila sa kotse. Ang kanilang relasyon ay patuloy na namumulaklak at isang araw ay nagtanong si Wei tungkol sa mga libangan ni Bai. Ang binata ay tumugon na siya ay nasisiyahan sa geology at pagbabasa tungkol sa mga bituin, planeta, at sa kalawakan. Matapos malaman ito, pinalamutian ni Wei ang kanyang silid ng mga bituin at ilaw upang gayahin ang kalawakan. Muling nagpapasalamat din ang dalaga dahil hindi ito sumuko sa kanya. Kung saan tumugon ang binata na kontento na siya basta magkasama sila. Maghahalikan na sana ang dalawa ngunit may tumawag kay Bai. Isang araw, si Wei ay nasa kanyang telepono nang nilapitan siya ni Ling Fei at bigla na lang siyang sinampal. Sinisigawan siya nito at inakusahang nanliligaw sa kanyang kapatid para sa pinansyal na pakinabang. Si Wei na ganap na natulala ay nagtanong kung tungkol saan ito. Inihayag ni Ling Fei na matagal nang nagbabayad si Bai para sa lahat ng gastusin ng kanyang pamilya. Nang marinig ito, nagmamadaling pumunta si Wei sa opisina ni Bai at nalaman niyang humihiling ng karagdagang pera ang kanyang ama. Hinarap niya ang ama at pinunit ang tseke. Kasunod nito, pinaalis ni Bai ang matanda upang kausapin si Wei ng pribado. Sumigaw si Wei at nagtanong kung bakit hindi niya ito ipinaalam. Ibinunyag ng assistant ni Bai na may utang ang kanyang ama at tinutugis ng loan shark. Nabayaran na ni Bai ang lahat ng kanyang mga utang at ngayon ay sinasagot ang mga gastusin sa pamumuhay. Inihayag din ng assistant na ginawa ni Bai ang lahat ng ito para hindi ma-pressure ng matanda si Wei. Nang marinig ni Wei ang lahat ng ito, humingi siya ng tawad at nangakong babayaran siya nito bago umalis. Pagkatapos nito, nagpanggap si Bai bilang isang teddy bear para mapasaya siya. Nagpapadala pa ito ng mga regalo para sa kanya sa publiko. Pinayuhan siya ni Wei na huwag magpadala ng mga regalo sa harap ng kanyang mga katrabaho dahil magpapalibre sila kapag nalaman nilang boyfriend niya ito. Matapos itong marinig, ipinahayag ni Bai na siya na lang ang mamamahala sa kanyang pera pagkatapos nilang ikasal. Isang araw, naglalakad si Wei sa kalye nang may ilang tao na lumapit sa kanya at naghagis ng mga basura sa kanya. Galit sila sa kanya dahil sa masamang aktibidad ng kanyang ama sa negosyo. Ikinalungkot ito ng dalaga at naglakad siya papunta sa opisina ni Bai. Ngunit sa sandaling iyon, narinig niya itong nakikipag-usap kay Ling Fei. Sinabi ni Bai na mabait lang siya kay Wei at kapag nagustuhan siya nito ay iiwanan niya ito katulad ng ginawa nito sa kanya bilang paghihiganti. Labis na nasaktan ang puso ni Wei at naglakad pa uwi. Nang gabi ring iyon, dumating si Bai sa kanyang bahay at nagtanong kung ano ang nangyari. Sinabi nito sa kanya na huminto sa pag-arte at maging masaya dahil nalulungkot na ito. Nang marinig ito ng binata, napagtanto niyang narinig ni Wei ang pag-uusap nila ni Ling Fei.
Sinisikap niyang ipaliwanag na nagsinungaling siya sa kanyang ate dahil patuloy itong nagbabalak laban sa kanila. Gayunpaman, ipinahayag ni Wei na ayaw niyang makipagrelasyon sa mga plano at pakana, kaya nakiusap ito na huwag na siyang abalahin. Pagkalipas ng ilang buwan, nakita ni Wei ang balita na si Ling Fei ang nagpakalat ng balita tungkol sa kanyang ama at siya rin ang nag-utos sa mga tao na salakayin siya. Samantala, si Bai ang nakipagtulungan sa mga pulis upang madakip ang kanyang kapatid. Nang malaman niyang wala si Bai sa panig ng kanyang kapatid, agad na pumunta si Wei sa opisina nito. Pagdating doon, ipinaalam sa kanya ng assistant na lumabas si Bai upang gunitain ang mga magagandang araw. Hindi siya nag-aksaya ng oras at sinimulang hanapin si Wei sa lahat ng paborito niyang lugar hanggang napunta sa kanyang bahay. Nagtatapos ang pelikula nang natagpuan niya si Bai na nakatingin sa kanyang larawan. Sa wakas ay muling nagkasundo ang dalawa. Sila ay ikakasal at magsasama habang buhay. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!